American ginseng. Coconut. Ako pa anong ano, magbubukas niyan. Black chicken. Tapos kailangan tanggalan ng balat kasi ayaw nila ng skin. O, diba? Ako pa maghahati. Ang hirap-hirap kaya. Ang tigas. <laughs> Ay, nako. Ang ingay-ingay ko dyan. Kasi ano, ang hirap hatiin. Matigas yung ano niya, yung shell. Yung ano pala, yung tubig niya sa loob, inipon ko yan. Tapos dinagdag ko lang din sa soup. Nung ano, malapit ko nang i-off ang ano, apoy niya. Ay, ano. Diba? Kasing tigas ng ulo mo. Oh, superwoman. Nahati ko na yung buko. Ngayon, magtanggal naman ng ano, ng balat. Nanggigigil na ako dyan eh, kasi sobrang tigas. O, diba? Tumalsik yun, kaya lumingon ako doon. Kung saan-saan tumatalsik kasi. Ang hirap ng proseso niya, tapos ang bilis-bilis lang nilang ubusin. Mahilig kasi sila sa soup. Kaya ayan. Oh, di ba? Natanggal din sa wakas. Pero parang mga ano, thirty minutes yata ako nagbabalat dyan. Sobrang hirap niyang balatan. Grabe. O, di ba? May pa slow-slow mo pa siya.
Yan naman yung black chicken, ano, kailangan tanggalan ng balat. Ayaw niya ng, ayaw nila ng yung may paa, tsaka dun sa leeg. Kaya lahat yan tatanggalin. Tapos yung parang mga fats, yung mga taba niya, kailangan din tanggalin. Tapos, i-chop ko ulit yan. Kailangan tanggalin yung mga ano, yung mga ganyan niya, yung mga, may mga taba-taba. Tapos yung parang madulas na ano niya, kasi yun yung nagpapalansa sa itim ng manok. Yan, kailangan matanggal yung mga yun. Di ba? Hiniwa-hiwa ko lang yung ano, yung coconut. Hmm, di ba inayos pa? Oh, see, nilayo mo pa. Gusto ko lang naman i-flex kung paano ano, maghiwa ng buko. O, di ba? Matigas din kaya ang buko. Yung hinihiwa ko, kailangan pa rin ng ano, ng lakas. O, di ba? Naubos ang lakas ko. Ang tigas ng buko, no? Kasing tigas ng ulo mo. Next, yung manok. Ayan, hinugasan ko ulit. Yung ano, kailangan tanggalin talaga yung mga taba-taba. Kasi ayaw nila ng may taba.
Oh, simulan na ang pagcha-chop-chop. Di ba? Ang hirap, madulas kasi. Madulas yung manok kasi natanggal na yung balat niya. O, diba? Kawawa naman yung manok. Kinatay. Manok na itim yan, hindi manok na pula. Tinatanggal ko lang yung parte ng ano, ng leeg niya kasi ayaw nila. Sobrang mga arte. Tinatapon ko lang yung part na yan. Pati dun sa white chicken. Sumasayaw-sayaw pa yung manok. May mga taba-taba. Tanggalin ang mga taba-taba. Kailangan linisin. Kasing linis mo. Kasi pag hindi mo tinanggal yung mga ano, yung parang madudulas na part niya, tsaka yung ano sa loob niya, parang ano, doon nanggagaling yung lansa niya. Kaya kailangan malinis talaga. Dumudulas.
Ayun, yung sinasabi ko. Kailangan matanggal lahat. Ayan, binuhusan ko lang ng mainit na tubig. Parang ano, blanch. Iba-blanch kasi yan, pero sa akin hindi ko na siya pinapakuluan. Binubuhusan ko lang siya ng ano, talagang mainit na tubig lang. Para ano. Then, babad ko lang siya ng bahagya. Tapos yun, linisin ulit. Tanggalin ulit yung mga dapat tanggalin. Ganyan-ganyan lang. Basta ano, yan, yan lang, ganyan lang ginagawa ko pag nagbablanch ako ng manok. Hindi ba?
Yan na yung American ginseng. And then, yung coconut. And then, yung, yan na, yung black chicken. Tapos, yung tubig ng buko. I-set aside lang yan muna kasi ilalagay natin yan pagka ano, malapit nang iserve. Nagdagdag din pala ako ng red dates dyan. Mga four, four yata, four pieces. Ayan. Red dates. Ilagay lang lahat sa isang pot and then dun, pakuluan mo siya ng four hours. Ganun katagal. Apat na oras pakuluan. Ilagay ko lang lahat and then put it together and then boil, boil, boil. Binoil ko lang yan ng ano, ng thirty minutes high heat, high heat and then the rest uh, low, low heat na siya. Low fire. Pakuluan mo siya ng four hours. At yan, hindi ko na videohan na kumukulo. At ano, medyo marami yung tubig niyan, ano, nabawasan na yung ano niya, nabawasan na namin, nainom na namin yung ibang soup. Ganyan ang kulay niya pagka ano, yung four hours na boil, pagkaka-boil niya. Thank you for watching!